Are you ready?
Bomba. Ready.
So yun guys, no, ready na tayo. Let's ready for take off. Yeah.
Ayan na, jet. Ayan na.
Huh? Okay na, wala na kayong reaction?
Wala na.
Wala na, okay na.
Okay.
Smooth ang biyahe.
Smooth. Babagsak.
So yo guys, welcome to Taiwan!
Welcome to Taiwan!
Ready or not, here we go, vacation time. Need to find a way to clear my mind. Mm, ready or not, here we go, one more time. You and I can leave the world behind. Mm, boom blasta, let's turn it up. Indian summer burning up, yeah. Today I'm gonna act a fool. Bring your friends, we buckle up. No destination, astronaut. I can take you to the moon. We going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation.
Bayad ka ng mga
Very good.
Oh, good.
So nare-report namin sa ano daw.
Mm.
Anong sabi?
Tatawagan na yung airline.
Tawagan pa lang. Cebu Pacific.
Wala na yan.
Boom! So yun po, no? Welcome back guys to another video vlog, day one dito, dito sa Taiwan. At uh, kaninang madaling araw na dumating kami. Gising namin, hapon na. At magkape muna tayo. Yeah. Nga pala, no, um, pinuntahan ko ang aking pinsan na si Ranlin. Ranlin! <laughs> Alam nyo kung paano ko naging pinsan. Yes, sir. Mm. <laughs> So yun guys, no, i-room raid natin yung family ko anong ginagawa nila. Uy, nasa winter si mama.
Hoy, kumain na kayo habang mainit ang sabaw. Mainit ko na uli.
Papatulog pa. Si Nyla. Si, eh, si Gia. Hello.
Kita ko ba dyan? Sabi sa bahay.
Si Geng Geng. Boom! So yung poro. Day one pa rin. At nostalgic, no? Ayan, yung mga lugar na dati ko nang tinatambayan, pinupuntahan, nadadaanan after one year. So this is gonna be a D I Y trip dito sa Taiwan. Low budget tayo and napaka-exciting na to kung paano mangyayari. And samahan nyo ako, no guys. At uh, papakita ko sa inyo kung paano ang mga ginawa namin dito for thirteen days. Kasi sa fourteen uwi na kami. And we'll be back in the Philippines. Stay tuned. Nakita ko <laughs> naman itong Wawa, na-miss ko to, and let's try our luck, no, ten N T lang. Number one, kay Capybara. Yo!
Capibara, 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 capibara,
Yo!
Wow! Nakakuha na kagad sa Wawa si Tito.
Ayaw mo?
Oh, what will you say?
<laughs>
Capibara, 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 capibara.
Welcome back to my channel. Kaming Jar Jar Mart. Bumili kaming bigas.
Yun, kasama natin ngayon mga kids pagkatapos natin mamili, no? O, explore nila yung Wawa, kaming one hundred N T. Good luck sa kanila. Mga ganun na ako. Ayan, Samsi. Ayan, nalaglag na. <laughs>
Bawal ako, babagsak bigla yan.
Eh di bumagsak siya. Wala, wala ka ng oras. Ayun.
Ay, punta. Better days ahead.
So yun po nung patapos namin i-survey yung Wawa, no? At naglaro kami, eh, sinama na namin yung mga adults doon sa pinakamalapit na park. So as you can see, no, meron tayong mga exercise equipments kasi mahilig yung mga Chinese sa uh, walking, exercising, stretching. Yan. Ito yung mga gamit nila. So experience din ng ating family, explore din nila. Pagkatapos nun ay syempre, nagutom sila at uh, napagod. So dumiretso na tayo mag-dinner sa Shabu Shabu. Grabe, na-miss ko talaga to. <laughs> Ngayon ako nakakain ulit. <laughs> Na-miss, grabe. Hmm? Hmm. Pag ano, pag trip. Pag ano, yakiniku. Yakiniku. Sa susunod. Long day.
So natapos ang day one, uh, kalahating araw lang yung mga ganap namin doon. So tomorrow, makikita nyo kung ano naman ang aming ginawa or saan kami pumunta. See you next time. This is Watu the Third. Please like, share, and subscribe to know more and explore more here in Taiwan. And sa mga iba ko pang mga vlogs na mangyayari, magaganap in the future. So, peace out. <laughs> Saan ka sa Pinas?
Cebu?
Sa Cebu ka?
Bisaya.
Sa Bisaya.
Oo.
Hmm. Ang pangalan mo, Day?
Jessa.
Jessa. Ayan, Jessa. Say hi to the video. <laughs> A O T rin siya. Oo. Yes, sir. Welcome to Taipei Night Market. May kamukha ka?
Sino? Et si Cardo.
Hindi, si ano?
Sino?
Malupito. <laughs> Oo, ikaw pala yan.
Sing!
Akala ko, ikaw na naman yan.
Kamusta ang buhay-buhay?
<laughs>